Naisipan namin pumunta ng Tagaytay para mag food trip. Kaso nga bigla lang umulan, napakalakas. Kaya sa mga oras na to, naghanap kami ng bulaluhan. Saktong-sakto sa lamig ng panahon at, at saka gutom na kami kasi tanghalian na tong oras na to eh.
Ang dami pala, hindi na kayo mapili.
Jumbo.
Boom, tambo.
Ang
<laughs> Jumbo.
<laughs> Panis.
Ang ganda ng kalaban.
Nasa ilalim.
Ah, sa ilalim. Bigyan natin si Peanut.
Ang alin? No, di pa nga tayo nakakain. Si Peanut agad. <laughs> Pwede ba?
Salamat.
Salamat.
Mahal.
Lechong kawali pa rin.
Mahal ka.
Hindi kasi pasabaw.
Ay, kala ko parehas nito eh. Ang galing, chill lang. Parang trabaho sa kusina. <laughs>
Umuusok pa rin, no?
Wala bang sabaw dito?
Maya-maya, biglang tumila na yung ulan.
Ito na sa akin. At saka, um,
Tapos naisipan namin magkape dito sa may Kumu Cacao.
Siya ang na nagpa-picture.
Napakasarap ng kape nila dito at saka yung parang bibingka nila. Tapos yung place nila, ang chill lang tingnan. Tapos overlooking kasi siya ng ano, Taal Volcano. Kaya napaka-instagrammable yung lugar. Makikita nyo dyan. Ayan na. Lalabas na ako. Marami rin silang mga choices na pagkain dito. Makikita nyo dyan sa may video.
Paul.
May kapeng barako, may champurado, suman, pandesal, plus palaman.
Hindi.
Napaka-Filipino food yung datingan niya. Tapos parang ang chill lang talaga. Habang hinihintay yung order namin, yan, nag-picture-picture muna kami.
Video to.
Parang gago lang. Ayan na, dumating na yung order namin. Sobrang sulit talaga na ito. At saka hindi siya, ano, ayan na yung Taal Volcano. Kitang-kita talaga dito. Sobrang lapit lang.
Kinagabihan, naisipan namin mag-Angel's Burger. May napanood kasi kami sa TikTok. Nag-viral siya. Parang kumbaga customize yung magiging ingredients niya sa loob ng uh, tinapay. Pwede kang mag-request ng cheese, uh, patty, bacon, tas may egg din. Kaya overload yung tawag nila. More than uh, two hundred pesos ata yung price nito. Nakalimutan ko na. Pero sulit siya. Sobrang sarap kasi naghalo-halo yung lasa ng patty, ng bacon, manamis-namis. Pwede mo rin siyang lagyan ng hot sauce kung gusto mo.
Packers. Ba't mo umuwi na ulit? Ilang taon na? Ilang taon na lang? Game.
Kuya, dalawang beef burger ang kasama nun sa'yo, no?
Sulit si Mark. The first time overload. <laughs>
Oh.
Maganda nga lang yung graphic. Special order. Ani.
Gago.
Nakalimutan ko yung
Ano na kaya?
Hindi ka naman So, pag over na lang.
Ah, sige po. Ah, sige po. Okay.
Tatlong kayo.
Thank you po.